Dagsa pa rin ang mga last shopper na namimili ng mga bulaklak sa Dangwa isang araw bago ang Undas. Live mula sa Dangwa si Julian Bunag, una sa balita. Julian, bakit ngayon lang namimili ang ilan sa ating mga kababayan dyan sa Dangwa?
Nash, bukod sa hectic na schedule ng mga kababayan natin, pangunahin nga sa mga rason na kanilang sinabi ay para fresh pa rin ang kanilang madalang bulaklak sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Isa sina Nina at Nini Abundo sa taon-taong namimili ng bulaklak para sa Undas. Ayon sa kanya, kaya ngayon nila napiling bumili ng bulaklak ay para fresh pa ito kapag dinala na nila sa Cavite para bukas. Kaya naman nila napiling bumili sa Dangwa sapagkat dito mura at talagang bagsakan ng mga bulaklak. Dagdag pa ni Nina na upang makatipid, sila na mismong magkapatid ang nag-a-arrange ng bulaklak na kanilang dadalhin sa sementeryo.
Ah, since we're working din and dahil bukas pa naman talaga yung Undas or sa two, medyo ay fresh talaga yung flowers and ah, hindi siya hassle kung ngayon mamimili. Unlike tomorrow na talagang dagsa na.
Ayon sa ilang mga nagtitinda ng bulaklak dito sa Dangwa, ang pagtaas ng presyo ng mga bulaklak ngayong isang araw bago ang Undas ay dahil din sa pagtaas ng presyo ng raw materials mula sa kanilang suppliers.
Uh, siguro tataas pa yan, ma'am, pero kung hindi na hindi na masyado. Kasi ngayon talaga yung pinakaano nila ng pagtaas ng presyo ngayong araw na to.
Mas tataas pa po. Kasi dahil sa nagkakaubusan po ng mga basket, nag, ang mga bulaklak po na katulad po ng rados ngayon, mataas na po.
Sa ngayon, ang presyo ng ganitong flower arrangement ay mula one hundred pesos at two fifty naman sa mga nakabasket. At pinakamahal naman ay aabot sa three thousand pesos pataas. Pero yan pa rin ay nakadepende sa gusto ninyong ipalagay ng mga bulaklak. Sa ngayon, ang presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa, gaya ng Radus, three hundred pesos per bundle na dating one hundred eighty pesos. Sa chamomile, three hundred pesos pa rin ang regular price. Sa Sunlight naman, wala pa ring pagtaas ng presyo, six hundred fifty per bundle. Habang ang rose naman ay pumalo na sa five hundred pesos per bundle na dating one hundred fifty pesos. Sa Gibson, nananatili pa rin ang presyong one thousand pesos per bundle. Sa China Moms, three hundred fifty pesos per bundle pa rin, habang ang dating three hundred eighty pesos per bundle na carnation ngayon ay nasa five hundred pesos na. Habang tumaas din ang presyo ng Gerbera na mula one hundred fifty pesos per bundle na ngayon ay two hundred fifty pesos na. Sa mga nais namang mag-D I Y, may mabibili ring basket sa halagang seventy pesos na may kasama ng Oasis foam. Matatandaan na batay sa naunang pagbisita na Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque dito sa Dangwa, nakitang mas mura pa rin ang mga bulaklak dito kumpara sa iba pang pamilihan.
Nudge, ayon pa sa mga tindero at tindera rito sa Dangwa, ngayon hanggang bukas ng umaga ang kanilang inaasahan na pagdagsa pa ng mga mamimili ng bulaklak para sa Undas. Mula rito sa Dangwa, nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNaSaBalita ng Congress T V.